Mga kapuso, pasintabi po sa mga nag-aagahan, maliban sa kakulangan sa tamang mapagkukunan ng tubig, isa ring problema ng libo-libong pamilya sa isang barangay sa Morong Rizal, ang kawalan ng tamang palikuran. Kaya naman ang ilan napipilitang dumumi sa bundok o kahit saang tagong sulok. Gustuhin man daw nilang magpagawa ng sariling palikuran, wala naman daw silang sapat na pondo at lupang pagtatayuan nito. Narito po ang aking report. Matagal nang pinaghahatian ng may isang daang pamilya ang tubig mula sa iisang poso sa Pulong Bisaya, Barangay Lagundi, Morong Rizal.
Magigising ho kami, ano, alas tres ho na madaling araw. Mag-uumpisa na ho kami pagpila dito. Minsan ho, nakakasahod kami mga alas kwatro na.
Pero hindi lang ang kakulangan sa supply ng tubig ang pinoproblema ng komunidad. Dito sa Barangay Lagundi, Pulong Bisaya, dito sa Morong Rizal, karamihan sa mga bahay dito walang palikuran. Kaya kung dudumi ka, meron kang dalawang choices. Pwede kang lumigid-ligid dito, tapos umakyat doon sa bundok doon, at doon mo gawin yon. Or minsan naman, yung mga bata, hile-hilera sila dito, at dito nila ginagawa yung kanilang pagdumi sa kanal na ito. Eh, okay lang sa inyo na dyan lang sa tapat ninyo may dumudumi.
Wala pong magagawa eh.
Kasi,
Eh, kahit po saway niyo, wala naman po.
hindi, hindi maganda ang amoy dito. Mahigit sa walong daang libong pamilya ang walang sariling palikuran sa bansa ayon sa tala ng N S O noong twenty ten. Isa sa kanila ang pamilya ni Aling Remedios, kaya ang bundok na ito raw ang kanilang takbuhan tuwing tatawag ang kalikasan. Dalawang taon na raw ang nakalilipas nang bigyan ng isang politiko ng mga inodoro ang komunidad na ito. May ilang nakapagpagawa na ng palikuran, pero para sa mga gaya ni Aling Remedios na salat sa buhay, nananatiling nakatago at walang pakinabang ang mga ito. O saan po kayo dumudumi?
Diyan sa taas.
Wala po kayong C R, wala po kayong banyo. Okay lang po ba yun?
Okay lang. May bowl kami riyan, kaya lang walang ipagpagawa kami.
Nasaan yung bowl ninyo?
Narito po.
Ano po ito?
Bigay.
Ay, ano po ito?
Bowl, malibag po lamang na itaob namin.
Ah, oo nga, so inodoro. Ba't po nandito lang?
Ay wala kaming paglagyan.
Ang barangay naman, wala raw pondo para makapagpagawa ng kahit isang pampublikong palikuran. Problema rin daw kasi ang lupang pagtatayuan.
Dapat po mayroong magbibigay ng lupa para siyang mapagtayuan. Kasi po, ang gobyerno po hindi pwedeng magpagawa o gumastos ng ang lupang paglalagyan ay pribado. Dapat po idodonate muna, magkakaroon ng deed of donation.
Gusto namin malinis.
Pero wala naman kaming magawa.
Hindi lamang sa mga nanunungkulan nakasalalay ang pagkakaroon ng wastong palikuran. Kailangan din ang pagpupursige ng mga residente at pagkakaisang baguhin ang nakasanayan. Huwag sana nating kalimutan na ang kalusugan, higit sa anumang yaman, ay mahalaga para sa isang matiwasay at produktibong pamumuhay.